Isang napakagandang uh, araw po para sa inyong lahat. Welcome po sa aking channel, Rols Farm Life. Unang-una sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta sa aking channel. Maraming maraming salamat po. Uh, ngayong araw po, ang ibabahagi ko sa inyo ay tungkol po sa pag-introduce ng Madre de Agua sa aking mga alaga. Kasi yung pinaka-prospect po ng aking uh, chicken farming ay integrated at organic farming po ito. Kaya ngayon ay ika sixteen days o mahigit dalawang linggo na yung aking mga sisiw at tuturuan ko po silang kumain ng Madre de Agua. Kaya halina kayo mga ka-rules at ibibigay na natin to sa kanila. So ito na mga ka-rules. Tanggalin ko muna to mga ka-rules. At ito yung ilalagay ko dito. Ito yung ilalagay ko. Yun. Hayaan lang muna natin dyan. So, hayaan lang muna natin mga ka-rules na paunti-unti ay malalasahan nila yung lasa ng Madre de Agua. Yung Madre de Agua po ay isang uh, halaman na mayaman po sa protina at uh, essential po sa paglaki ng ating mga sisiw. So titingnan natin mamaya mga ka-rules kung mababawasan nga, nga ba itong tangkay ng Madre de Agua na inilagay natin dito sa loob. So hayaan lang muna natin sila dyan. After twenty minutes na iniwan natin tong tangkay ng Madre de Agua, yun na yung nangyari. O, medyo may mga kagat-kagat na. Pero kung mapapansin ninyo mga ka-rolls, yun yung mga kinagat nilang dahon na doon sa flooring. Hindi pa naman nila kinakain masyado. Ito naman po ay pag-introduce lamang o pagsasanay sa kanila. Yung pinaka-target kasi natin mga ka-rolls dito sa ating uh, pag-aalaga ng puting manok ay makamit natin yung one point three to one point six kilograms uh, sa live within uh, sixty days. Kasi yung goal natin ay makapag-produce tayo ng dekalidad at malasa na karne ng manok.
So, gagamit tayo mga ka-rules ng organic feeding. Oo. So, within two, uh, two months or sixty days, ay target natin na makamit natin yung one point three to one point six kilograms live weight na manok. Oo, sa live weight. Yun lang mga ka-rules. Kahit na puti kasi yung mga manok natin na inaalagaan, yung kalidad ng lasa ng karne ng manok ay nakadepende naman yan kasi mga ka-rules sa edad at sa, uh, paraan ng pagpapakain natin. So, after twenty-one days ng pag-aalaga natin ng puting manok mula pagkasisiw, ay mag-i-introduce na ako mga ka-rules ng, uh, organic mixing o feeding. Magmi-mix na po ako. Uh, gagamit ako mga ka-rules ng part lang ng, uh, commercial feeds. Siguro mga twenty to twenty-five percent lang at saka seventy-five percent yung gagamitin kong organic, uh, organic feeding. Kaya sana maabot natin mga ka-rolls yung target na one point three to one point six kilograms within sixty days. Yan lang po yung pinaka-target natin. Ito po yung pinaka-goal natin mga ka-rules, yung makapag-tipid po tayo sa pagpapakain at makapag-produce po tayo ng dekalidad na karne sa market. So hanggang dito na lang po mga ka-rules. Huwag kalimutan po mag-like and subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!